Zoe, nabalitaan mo na ba? Patay na si Doc Lyndon.
Oo, alam ko.
Matagal na? Teka, who killed him? Kilala mo ba? Come on, tell me. Don't tell me si Carlos. <sighs> Ang lala na talaga ng Carlos na yan. But on the brighter side, at least, nabawasan tayo ng nakakaalam ng true identity mo. Bawasan tayo ng problema. Teka, sino ba ba nakakaalam? Si Justine.
Pwede ba? Wala siyang alam.
Anong walang alam? She knows everything about us.
Wala siyang gagawin sa atin pag wala kang ginawa sa kanya. Kaya pwede ba? Just leave her alone.
Okay, fine. Ang sungit mo naman. Teka, ano bang plano ni Carlos?
Ikaw ang gulo-gulo mo eh! Huwag kang magulo ha! Napakakulit mo!